Sabi ng gobyerno, bumaba raw ang inflation sa one point seven percent nitong Oktubre. Magandang pakinggan, hindi ba? Pero kapag lumabas ka sa palengke, kapag bumisita ka sa tindahan, kapag tinanong mo ang jeepney driver, tindera o construction worker, may bababa bang presyo sa mga bilihin? Wala. Ito ang tanong ng ekonomistang si Doctor Michael Batu. Ramdam ba ng tao yung sinasabi nilang one point seven percent? Kasi sa totoo lang, hindi sa PowerPoint presentation umiikot ang buhay ng Pilipino. Umiikot yan sa presyo ng bigas, sa galon ng gasolina, sa bayad sa kuryente, at sa kung may makakain ba ang pamilya sa isang araw. Oo, bumaba raw ang presyo ng bigas. Pero sino ang may kakayahan bumili kung kulang ang kita, kung ang sahod ay hindi sumasabay sa pagtaas ng presyo? Bakit ganito? Kasi ang pagbaba ng inflation sa papel ay hindi automatikong ibig sabihin na gumaan ang buhay ng masa. Kahit one point seven percent pa yan. Kung wala namang trabaho, kung mahal pa rin ang pamasahe, wala pa ring pagbabago sa bulsa ng karaniwang Pilipino. Noong panahon ni Duterte, ang gobyerno ay hindi nakatingin lang sa mga numero. Nasa kalsada, nasa bukirin, nasa palengke ang aksyon. May mga programa para sa mga magsasaka, ayuda sa mahihirap at disiplina sa mga negosyanteng mapagsamantala. Ngayon, puro data, puro statistics, pero walang puso. At sa huli, tama si Doctor Batu, kung gustong maramdaman ng mga Pilipino ang sinasabing pagbaba ng inflation, kailangan munang ibaba ang gastos sa produksyon ng mga magsasaka, itama ang patakaran sa importasyon at ibalik ang malasakit sa lokal na ekonomiya. Dahil ang ekonomiya ay hindi lang numero sa report, ito ay kwento ng bawat pamilyang Pilipinong gustong mabuhay ng marangal.